Magandang hapon sa inyong lahat, mga ka-YouTuber, mga ka-farmers. Ngayong hapon na ito, ipapakita ko lang sa inyo ang pinakamataas nga puno ng kahoy dito sa buong barangay namin.
Welcome to Mang Dodo T V. Thank you for dropping by today. Always stay safe and healthy.
Puntahan natin mga ka-YouTuber, papakita ko sa inyo. Tara, lapitan natin ang kahoy na ito. Ito na ang pinakamataas na kahoy dito sa buong barangay namin. At hindi lang sa buong barangay namin, sa buong bayan namin talaga. Pero hindi ko lang alam, ito rin ba ang pinakamatandang puno sa lugar namin. Mas mataas pa nga ito dati kasi nabali lang, nadaanan ng Bagyong Yolanda. Ayun o, puno niya. Halo na sa gitna. O, sa taas o. Halo na sa gitna. Ayun o. Puno niya. Ang, ang pagkakaalam ko na itong kahoy na ito ay may edad na. Nakakaiba rin ang kahoy na ito noon, noong hindi pa malinis at wala pang bahay na malapit dito. Tuwing tanghali, nangangamoy dito ang ulam. Minsan, amoy ng lutong kanin. Minsan, tumutunog ang mga kaldero, plato, kutsara. Alam nyo ba mga ka-YouTuber, mga ka-farmers, nga uh, may edad na rin ang kahoy na ito kasi yung papa namin is seventy-eight years old na sa ngayon. At sabi niya sa amin nga bata pa lang daw siya, malaki na ang kahoy na ito. So ibig sabihin, Second World War pa lang, malaki na ang kahoy na ito. Dita ang tawag sa amin ito mga ka-YouTuber, mga ka-farmers. Ano kaya tawag sa inyo nito? Uh, paki-comment down below na lang. Yun lang mga ka-YouTuber, mga ka-farmers. God bless, ingat!
Don't forget to smash the like button, subscribe, click the notification bell for more lit content.